Katoyong, so ito na yung update sa ating loop. Kita nyo naman yung loop natin, bagong-bago. Yan o. Kung kita nyo yan, yan yung loop natin. Taas. So yan yung mga Y B natin, oh. Tapos napakawala tayo ng flyer natin. Yan. So dito na sila yung ngayon lalagay sa loop na to. So ginagawa pa lang natin. So update uli natin kayo pagka tapos na tong loop natin. So ready na to. Mga one week na lang, lilipat na natin yung mga Y B natin na bago. So thank you very much. Update natin kayo. So guys, mga katoyong, update natin yung ginawang loop natin, ginagawa natin loop. Pero di pa tayo gumawa ngayon kasi masakit ang mata natin kami welding. O ayan o. Kita nyo yan. Kaya mga Y B natin yan o. Doon na sila bumababa sa bagong loop nila. Yan. Hinati natin sila sa tatlo para sa babae at lalaki, tsaka stockbird syempre. Kita nyo naman. So yan. Update ulit natin kayo pagka tapos na tong ating loop. Yan sila oh. Kita nyo yung bagong loop natin yan. Hindi pa tapos yan kasi dinidivide pa natin. Naharangan pa natin. So ayan, nagpakawala pa tayo ng mga ibon natin. Mga katoyo, syempre, nandito ulit tayo sa loop natin sa taas. Tignan nyo, ayan yung welder ko. Ayan o. Gawa na yung viewing ng ating mga kalapate, syempre, ating mga ibon. Ayan o. Okay na yung ating loop. So mamaya pwede na natin sila lipat. So, pero pipinturahan pa natin. Yung sliding. So yun yung loop nila sa loob. Ayan. Ayan. So ito yung sa babae at lalaki. Naka-separate yan. So yan yung ating taas. Viewing yan. Ah, buo na yung viewing natin. Para sa mga Y B naman yan. Eh, welder ko. Ano? Junjun Damiar lang sa kalam. Yan ang mga welder. Kung kailangan nyo na welder, mga tropang kalapatids, kontakin nyo lang ako. Para mapagpagawa kayo ng loop nyo. So update natin kayo pag napinturahan na. Guys, magandang hapon. So ito na tayo sa loop natin, syempre. Yan o. Ito na yung ating loop. Kita nyo naman yung loop natin. Ayun, may naka-viewing na. Naka-viewing na yung mga Y B. Siyempre, ito. Kita nyo yan. Ayan yung mga ating loob.
Kita nyo, ayan. Bago lang sila nilagay dyan, kanina lang umaga. Kaya, ito sila ang ingay nasa taas. Ayan, yan yung viewing natin. Tapos ito, hindi pa tapos tong dalawa. Ayan o. Yung dalawang kwarto, ito yung babae, dito yung mga lalaki. So yan yung mga stock bird natin. Diyan natin lalagay yung mga babae at lalaki stock bird. So doon, puro flyer lang doon sa taas. Flyer lang. Kaya, yan o. Mga inakay bata pa kasi yan, kaya dumudulas. Yan, kita nyo naman. So malapit na matapos talaga, mabuo na, pero may viewing na ako. Nilagay ko na sila para masanay sila dun sa bago nilang kulungan. At ito yung dati nilang kulungan. Yan. Di ko pa nababaklas, wala pang bubong. Siguro bukas, wala na yung kulungan na yan. Andiyan kasi yung lumalaro sa atin ng south. Kaya hindi ko mabaklas kasi baka pag naglaro dyan na uwi. Kaya gusto ko sanayin dito. So lalagyan ko pa ng simpleng ex machina ang dating, syempre. Para may dating yung ating loop. So tayo sa loop natin, oh, three sixty yan, rooftop. Third floor, roof, pinaka rooftop na to. Dito na ako nagkalapate, pinaislab na natin, pinasemento na natin para wala lang problema sa bubong, para di mabulok ang bubong. So guys, thank you very much. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Pipinturahan natin yan.